Yun. Ah.
Wild yan, wild.
Good morning. Ayan. Nag-aani na. Nagsisimula na din pala magpaani si tatay.
Ay, tikling, oh, ayun, oh. Tignan mo.
Tatay?
Oo.
Nagsisimula na din magpaani si tatay. Ah, yun, tikling. Ah, teka. Saan ba?
Mabait yan.
Ayun.
Tatlo, mag-asawa tsaka isang anak.
Tikling.
Tatlo yan. I-video mo nga lang pabaliktad para kita ng...
Ang ganda nga nung araw, oh. Sunrise.
Ayan, oh, laki, oh, ayan, oh. Mabait yan. Yan ay tatlo. Isang, yan, inahin yan. At lalaki to. May inahin pa yan tsaka isang anak. Ayan.
Nasaan?
Ayan. Nakatago yan yung ano.
Nagsisimula na rin pala magpaani si tatay.
Nag-aano lang siya, yun, oh. Yan, bait niyan. May napunta doon sa kubo. May pinapakain ko ng...
Pag nalitsyon. Ba't nahiyaw si nanay?
Sanay sa tao, ano?
Ah, pasakay daw pala. Ano, tay? Wow! Ano dyan? As a Disney princess?
No.
Isabella, your boyfriend's here. <laughs> Ang ganda ng langit.
Sana kunin na ako.
Ang ganda ng ulap. Ang ganda ng sikat ng araw.
Akin yung cellphone ko.
Ang ganda ng mga puno.
Nanay, cellphone ko.
Nandyan sa bag mo.
Saan dito?
Doon sa kabila. Ang ganda, oh.
Mo na lang basta.